Good morning. Bali sa araw na ito guys ay gagawa po tayo ng ano, forma para ikabit ito sa poste kanina to, hindi ko lang nabidyohan. Yan, naikabit ko na. Bali yung tatlong poste na lang guys. Yung ano, mag-assemble pa ko ito. Bali para pag na ikabit ko na ngayon, bukas mabuhusan kasi papuntahin ko yung mga ibang kasama ko rito. Andun kasi sila sa kabila naghukay. Kailangan mabuhusan na rin ito kasi para malagyan ng slab. Slab kasi ang bubong nito guys.
Yan guys, nalagyan ko na ng mga forma yan guys. Ito na lang, hindi pa nakapix. Pipix ko pa. Yun, nakapix na yun. Pati dito sa kabila. Dito sa kabila, okay na. Pwede na buhusan. Kung nakapasok sana yung dalawa, ah, mabuhusan to. Yan, pati yung doon. Ah, ay, ano na rin. Sige guys. Update na lang tayo guys. Yan guys, binuhusan na yung poste guys. Itong isa tapos na guys. Pagdating ko, nakabuhos na sila. Nahuli ako ng dating. Galing kasi ako sa kabilang project guys. Kaya
Sabi na ako, papunta ako eh. Kaya tagal. <laughs> Papunta sa kabila eh.
galing ko sa kabilang project kaya binuhusan na lang nila. Dito naman yung dati kong kasama eh. Kapapasok lang ngayon. Okay guys, late na lang.
Yan guys, naghahalo pa doon sa labas. Yan. Nasa labas pa yung halo. Tingnan mo, nasa labas yung nanggagaling yung halo. Tapos isasalin dito. Kasalin dyan, papasok yung isa, bubuhos naman dito. Bubuhos din. Okay guys, update na lang tayo guys pagkatapos ng pasok nila ng ano. Pag napasok na lahat ng halo, tsaka magbubuhos dito sa loob. Yan o, ganyan ang mangyari dyan o. Ngayon dito naman, nire-ready ko yung ano, biga. Para isalpak na lang doon sa taas. Pag na-ready na yan guys, sasalpak na lang. Okay guys, continue buhos sa poste guys. Dalawang tao lang yan guys. Kayang-kaya sa dalawa. Parehas veterans to guys. Yan guys, kabilang poste na. Last na poste na lang yan guys. Kasi itong tatlo may buhos na yan. Yun. Tsaka yun, may buhos na.
Hi, guys.
Toy, kaya pa? Kaya pa. Yan guys, gagawa din tayo ng biga dito. Para isalpak na lang. two by two lang naman to guys.
Yan guys, naghalo na naman sila sa labas oh. Si yun guys, tata malapit na matapos ipasok yung halo. Yan. Galing sa labas, papunta. Yan na guys, puno na guys.
Hmm.
Paling yata yun. <laughs> Gahil.
Ito, kabila na.
Diyan, diyan, diyan muna, buhos.
Okay na.
Diyan muna pa kahit konti. Kala ko ba pantay sa hollow block?
Hindi na papantay. Hindi na ganito eh.
Hindi, ito isa.
Ito na ako sa yung polo. Hindi kami pa tayo.
Ay, maiksi kuya, maiksi.
Ah, bale, sige, sige lang.
Maiksi. Maiksi, maiksi.
Hmm.
Yung ma masyado ma, ano, ma, hindi malapad.
Yan guys, natapos na yung buhos natin. Poste, bukas yung biga naman sasalpak. Tsaka lalagyan ng ano, forma. Lagyan ng pangislaban. Guys, matapos yung buhos natin sa mga poste, uh, ano naman sila, gumawa naman sila ng forma para sa biga. Guys, yun. Yun. Yung isa nagsimbol para forma sa biga, yung isa man nagtabas para sa ano, pinaka-kanopi niya guys, yun, oh. Pinakabulada sa slab. Para salpakan na lang ito bukas guys.